Just in, Coleen Garcia emosyonal na isiniwalat ang buong katotohanan sa pagpanaw ni Billy Crawford.
Coleen Garcia, emosyonal na isiniwalat ang buong katotohanan sa pagpanaw ni
Naging palaisipan sa marami ngayon, lalong-lalo na sa tagahanga ni Billy Crawford, kung ano ang nangyari sa katawan nito ngayon.
Crawford. Naging palaisipan sa marami ngayon, lalong-lalo na sa tagahanga ni Crawford, kung ano ang nangyari sa
Dahil ayon sa mga nakita rito ay sobrang laki raw ng ibinagsak ng katawan ngayon ni Billy Crawford.
dahil ayon sa ay sobrang laki raw ng binagsak ng katawan ngayon ni Billy.
Sa sobrang payat nga raw nito na animoy may iniinda itong karamdaman at sakit.
Sa sobrang payat nga raw nito na iniinda itong karamdaman at ayon naman kay Billy, ay aminado raw siya na malaki talaga ang nawala.
Ayon naman kay Billy ay aminado raw siya na malaki talaga ang nawala. Malaki ang binagsak ng katawan niya.
Malaki ang binagsak ng katawan dahil sadya raw siyang nagbawas ng timbang.
Dahil sadya raw siyang nagbawas ng timbang. Ngunit ayon sa ibang netizen ay hindi raw sila kumbinsido rito.
Ngunit ayon sa ibang netizen ay hindi raw sila kumbinsido rito.
Dahil sigurado raw sila na may pinagtatakpan lang ito, maging ang asawa ni Billy Crawford na si Coleen Garcia ay kinuna na rin ng pahayag tungkol dito.
Dahil sigurado raw sila na may pinagtatakpan lang ito, maging ang asawa ni Billy Crawford na si Coleen Garcia ay kinuha na rin ng pahayag
Ayon sa kanya ay natural lang daw ang katawan ni Billy Crawford ngayon.
Ayon sa kanya, ay natural lang daw ang katawan ni Billy Crawford ngayon.
At totoo raw na sadyang nagpapayat si Billy dahil napansin nila na malaki ang inilaki ng katawan nito at nagiging sanhi raw ng pagbilis ng pagtibok ng puso at mabilis mapagod si Billy.
At totoo raw na sadyang nagpapayat si Billy dahil napansin nila na malaki ang inilaki ng katawan nito at nagiging sanhi raw ng pagbilis ng pagtibok ng puso at mabilis mapagod si Billy.
Ngunit naging kapansin-pansin daw sa mga mata ni Coleen na tila hindi raw ito nagsasabi ng totoo dahil baka sa mukha nito ang pagkabalisa at pagkalungkot para sa asawa.
Ngunit naging kapansin-pansin daw sa mga mata ni Coleen na tila hindi raw ito nagsasabi ng totoo dahil baka sa mukha nito ang pagkabalisa at pagkalungkot para sa asawa.
Naging laman kasi ng social media ang biglang pagpayat ni Billy na animoy may ginagamit ito.
Naging laman kasi ng social media ang biglang pagpayat ni Billy na animoy may ginagamit ito.
Ayon naman sa komento ng ilan ay baka raw di lang ito at dahil sa sobrang stress dahil hindi lingid sa marami matapos ang kontrata nito sa show na Showtime ay unti-unti nang tumamlay ang karera nito sa showbiz at bihira na rin daw ito mapanood sa mga TV show.
Ayon naman sa komento ng ilan ay baka raw di lang ito at dahil sa sobrang stress dahil hindi lingid sa marami matapos ang kontrata nito sa show na Showtime ay unti-unti nang tumamlay ang karera nito sa showbiz at bihira na rin ito mapanood.